So guys, dahil nga yung kapatid kong si Jabana ay nakakasama ko sa vlog, reregaluhan ko ngayon siya ng Yule hair blower, guys. Yeah, di ba? Ayan guys, kung may mga kapatid kayong mga dalaga, mga kaibigan kayong mga talaga namang kumaligoy, animoy may grape pang tumutulo sa ulo dahil sa sobrang basa ang buhok. Ito guys, ang Yule hair blower guys, talaga namang napakagandang gamitin at ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda gamitin mamaya. Ang ganda pa ng paper bag. Wait lang guys, tatawagin ko na ang kapatid ko dahil siya ay di umano ay masipag mag-vlog. Wala naman kayo nakikitang vlog ni isa at yung Diyos ko, pag siya hindi pa naman sumipag eh. Giovanna! Giovanna! Ang umilde! Pumarini ka at may regalo ako sa iyo.
Anong, anong regalo mo sa akin?
Ah.
<laughs> For the first time in forever! Ano to?
Yul, dahil ang buhok mo, ano yung may, may bukal dyan sa yung tuktok ng bunbunan, binilhan kita ng Yule na hair blower.
Ano to?
Buksan mo kaya, hindi yung asa ka pa.
Sakto, kakaligo ko lang guys. Talagang inabangan sa C C T V kung basa ang buhok ko hindi. Paano gari buksan?
Pataas bunso, Diyos ko, wala nang nalaman sa mundo.
Alam mo, ang liit ng kamay.
Ang ginawa ko, hindi lumamon lang na lumamon. Hawakan mo yung lalim. Ano ka, Ari? Parang bangla.
Malmaya pa ata ibigay sa akin.
Diyos ko. Eh, nasa background yung iyan, iyan ay naglipat bahay din si Kulot. Hair blower from Yule.
Ang ganda na kulay, kulay violet.
Diba? Oh.
Purple yarn.
Purple. Di ba favorite mo ang purple?
Yes!
Yes. Eh, wait lang guys, tingnan niyo. Dahil ang kapatid ko ay masipag daw di mo na sa gawaing bahay. Pwe! Aray ko! <laughs>
Yan, tama-tama naman. At ako hirap na hirap na magpatuyo na buhok ko pag kami aalis. Ano, basang sisiw lagi?
Guys, yung namang sa kanya na lang lumalaki ang kuryente namin na binabayaran ko at laging itutok ang bunbunan doon sa electric fan. Kaya aray hindi na nawala ng sipon ano, grade one pa. O ngayon, ibinili ko na ng hair blower. May ang kagandahan sa Yule na to, na blower, may kasama pa siyang lalagyan. Magnetic pa. Hawakan naman bunso. Wala nang... Uh... Ayan guys, magnetic siya. Ikakapit mo lang siya dito kasi hindi magnet siya. Diba na, ikaw na may magsipag sa gawaing bahay. Lahat na ibinigay ko sa iyo, lahat na ibinigay ko sa iyo.
Ang init. Ang init sa ulo!
Lahat na ibinibigay ko sa iyo, tamad ka pa rin hanggang ngayon.
Wala.
Binilhan na kita ng blower. Pag hindi ka nagsipag sa bahay, baka may pukpok ko lang tong blower sa iyo kung gaano katibay itong Yule na ito.
Putput na nga ang ano, ispan.
Guys, ang kagandahan pa sa Yule na to, na blower na to, pag naman blue yan, malamig yung hangin na lumalabas. Pag pinindot mo ulit, warm yung hangin na lumalabas. Kung gusto mo naman sobrang init, yung ba, uh, gusto mo talagang matuyo ng mabilis yung buhok mo, ito ang gamitin mo. Pag red yung ilaw, mainit yung lalabas na hangin. Ayan. Ang gagamitin ko ngayon ay itong mainit na hangin para mas mabilis matuyo ito. Pati utak nito, tuyong-tuyo.
Pag hindi naman, bagay na bagay itong Yule blower sa mga dalaga na mahilig umalis ng pandalasan. Mabilis lang siyang dalhin dahil kasyang-kasya siya sa mga bag nyo, sa mga tote bag. Ayan. Ilalagay ko sa yellow basket kung saan ko na-order itong ireregalo kong Yule hair blower sa aking kapatid. Ayan. Ayan. Sobrang lakas ng hangin. Number two siya. Number two siya. Kung gusto nyo pahinaan, adjust nyo lang siya pababa. Gitna, mahina, taas, malakas. Kaya naman guys, kung may mga jowa kayo na talaga namang laging umaalis ng basang-basa ang buhok, na bago dumating sa kanilang mga trabaho, ay ang mga uniform ay basang-basang animoy babagong laba, ay ibili niyo na ng hair blower from Yule. Talaga namang napakagandang gamitin ito guys.
Bay, wag mo namang i-stay at sunog ng ano ito.
Magaling si ate. Ayan. Ayan guys, check the yellow basket. Nasa yellow basket kung saan ko nabili to. Bye guys! Tutuyuin ko lang to. Pati utak nito iga mamaya.
<laughs>